Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, kukumustahin natin ang online lending app na PESOIN. So, si PESOIN po ay nagawa na po natin ng review noong August, I think 29, 2021. Medyo may katagalan na, mahigit isang taon na, magdadalawang taon. At kukumustahin lang natin kung ano na ba ang nangyari at ano ba ang latest update kay PESOIN. Isa ito sa mga inirekomenda ng ating mga viewers na i-review natin muli dahil sila ay medyo nalagay sa alanganin dito kay PESOIN. Si PESOIN, mula nung ni-review natin hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagbabago. Oh, nagbago lang yung total number of downloads kasi dati konti lang yung nag-download sa kanila at nag-install. At of course, konti lang din po yung umutang. Pero ngayon, dahil sa usong-uso po ang Facebook ads at iba't ibang mga ads sa social media, kaya mas lalong dumami yung naingganyong i-install at utangan itong PESOIN. So sa kasalukuyan, nakakuha na po sila ng more than 1 million total number of downloads or yung mga nag-install, at malamang majority sa kanila ay sinubukang mag-apply. So ano ba ang purpose kung i-install mo tapos wala ka namang sadya, di ba? So meron silang 4.5 star ratings, medyo mataas-taas. So kayo na po bahala magbasa ng kanilang mga reviews mula po sa kanilang mga borrowers, kasi kung ako pa ang magbabasa baka mas lalong hahaba itong video na to. Oo, dahil ito ay re-reviewin lang natin, meaning ni-review na natin dati, ngayon reviewin ulit natin. So si PESOIN ay under po kay Link Credit Lending Investors Incorporated. Yun po yung nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. So kung ang tanong, rehistrado ba sa Securities and Exchange Commission si PESOIN? Yes po, rehistrado yung mother company nila, si Link Credit Lending Investors Incorporated. And then, kumusta naman yung factor number 2 at factor number 3, which is yun yung pinakamalaking impact sa ating pagre-review ng mga online lending app. Ano yung factor number 2 at factor number 3? Ang factor number 2, dapat po hindi loan shark. Factor number 3, dapat po hindi po nanghaharas. So, kumusta si PESOIN sa factor number 2? Well, kaya na sinabi ko kanina, mula noong nireview natin si PESOIN noong 2021 hanggang ngayon, 2023 na, More than 2 years, more than 2 years pala kasi August 2021. Tapos September na tayo ngayon. So 2 taon nang nakalipas. Still, si PESOIN ay loan shark pa rin ang status niya dito sa ating YouTube channel dahil nga sa sobrang laki ng kanilang processing fee at ang taas din ng interest nila. Bukod doon, napaka-short din ang kanilang binibigay na term pagdating sa pagbabayad. So, si PESOIN ay loan shark na loan shark. Kumusta naman ang pagiging ano nito, data privacy violators nito noon? Nagbago ba siya ngayon? Yun yung factor number 3 natin. Hindi po nagbago si PESOIN. Gumagamit pa rin po siya ng third-party collectors, at yung third-party collectors, alam naman natin na kapag nag-umpisa na po yan silang maningil ay wala talagang sinasanto. Oo, hindi mo pwedeng mapakiusapan. Kapag nanghaharas na po sila, ratsada na yan. Tuloy-tuloy na po yan. Everyday po yan. Hindi lang po isang beses. Maraming beses sa isang araw. At yun nga, ang palagi nating sinasabi, kung konti lang missed calls at text ang matatanggap mo sa isang araw, malamang hindi pa tinodo ni PESOIN yung paniningil sa'yo. Pero kapag nakatanggap ka na ng more than 100 to 200 missed calls or text messages every day, na, ano na yun? Puspusang ano na yun, paniningil, at maaaring may matinding pangangailangan yung collector na naniningil sa inyo. Bakit natin nasabi na data privacy violator si PESOIN? Dahil po yung personal information mo na dapat ikaw lang at saka si PESOIN ay kayo lang ang may ano doon, access, pero i-forward po nila yan sa third party collectors nila. Doon sa third party collectors, yung personal information mo ay gagamitin po nila yan laban sa'yo. Unang-una, yung mga contacts mo, yung mga naka-save sa phone book mo, iti-text po nila yon at tatawagan po nila halos lahat doon. At ipapalabas nila na ginamit mo sila, yung mga contacts mo, as your co-maker na hindi ka nagpaalam sa kanila. At marami sa kanila ang magagalit sa'yo dahil, siyempre, ikaw ba naman pababayarin ng utang ng iba? So kung hindi ka raw magbabayad, kung hindi ka magbabayad, yung mga contacts mo na ginawa mong co-maker, sila yung magbabayad sa'yo. Kaya yung mga open-minded, maaaring maiintindihan ka nila, pero how about yung mga close-minded na tao? So sila yung unang magre-react at magte-text sa'yo, tatawagan ka, at kumprontahin ka dahil sa ginawa niyong dinamay sila as co-maker. So, Kahit 2 taon na nakalipas, si PESOIN ay patuloy pa rin nanghaharas, nananakot at namamahiya. Mas dumami ngayon dahil, or I mean, mas puspusan na ngayon ang ano nila, ang panghaharas nila dahil dumami ang kanilang mga masasabi nating biktima. Oo. Dumadami dahil sa ginamit nilang marketing strategy na yung mga silent lang sa social media like Facebook na nangangailangan ng pera ay target na rin nila. Yung mga dating client nila ay hindi na po nila yon medyo hindi na po hawak, lalo na yung mga biktima na rin ng panghaharas at pananakot. So, yung mga inosenteng tao, yun yung number one target nila. At nasa social media po yung mga taong yun. At dahil sa pagbagsak ng ekonomiya ngayon, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, apektado halos lahat ng mga kababayan nating Pilipino. So, walang ibang mapupuntahan. Kasi pag uutang sila sa mga kamag-anak nila, ang daming alibis, ang daming kondisyon. At kung sa ano din, sa lending company din sa lugar nila, ang dami ding hinihinging mga requirements. Kaya nahihirapan silang i-provide yung mga pangangailangan ng ano, or yung mga requirements na kinakailangan ng lending company. Dito ang mga PESOIN pumapasok, ay, no, not PESOIN, ang mga online <laughs> lending app gaya ni PESOIN pumapasok dahil hindi po stricto at mabilis po ang approval at mabilis din yung disbursement. Pero big question po yan para sa ating lahat dahil paano nila nagawa yon? So ibig sabihin, mayroon pong matinding collateral na nasisilip nila sa atin kung kaya nag-trust po sila sa atin na makakabayad tayo. At doon na nga papasok yung personal information mo, yun, doon sila dumidepende sa iyong credential or I mean capacity para magbayad. Oh, so napakadali lang mag-apply online. Kung panoorin natin itong video na ginawa nila for guide, which is hindi ko talaga ginawa, hindi po ako gumawa ng mga guide para po umutang sa mga online lending app. Dahil sabi ko na nga, hindi po nakakatulong ang mga online lending app. Pero panoorin natin ito, gaano kasimple lang talaga ang pag-apply ng mga online lending app. So yan po ang mga lumalabas sa mga ads nila. Oo. Ang bilis lang mag-apply, ang bilis lang ng approval. Download, enter your number, tapos mga personal information, apply loan, then with your, siyempre yung ID mo ang kailangan, isang ID lang. Ayun, hindi na nga kailangan ng payslip.
Pwede ka nang makakakuha ng pera mula sa kanila. So, ganon kabilis. Ibig sabihin, mayroon talagang ano dyan, mayroon talagang nakita silang maganda dyan sa iyo kung bakit ka na-approve. So, ganun kasimple. Kaya, again, hindi porkit madali lang umutang ay wala na. Pwede na natin silang magiging sandalan sa ating pangangailangan ng pera. Dahil mostly, pag ganitong estilo, para kang ninanakawan ng harap-harapan or in-scam ka ng harap-harapan. So shoutout pala sa ating mga viewers na nag-request nito. Again, ang PESOIN ay hindi pa rin natin rekomendado dito sa Usapang Loan at Online Lending na uutangan ninyo dahil hindi po sila makakatulong sa inyong pangangailangan ng pera. Ibabaon kayo lalo sa utang. Papahirapan kayo at maaaring ikakasira pa ito ninyong magandang reputasyon. So shoutout sa aking mga subscribers, higit sa lahat sa ating mga members. At maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Sa mga hindi pa nag-subscribe, baka naman pwede pong i-subscribe. Subscribe na po. I-subscribe nyo po. Subscribe na. At paki-like and share para marami po ang makakapanood nitong video na to. So hanggang sa muli po. Paalam.